Balita mula sa Central Mindanao. Halos wala nang mapaglagyan ng mga pasyente sa South Upi Municipal Hospital sa mga naging biktima ng food poisoning na dumalo sa isang tribal wedding ceremony sa Sitio Fanang, Barangay Pandan, South Upi, Maguindanao del Norte. Kinulang umano ng espasyo ang South Upi Hospital sa dami ng mga naging biktimang isinugod na pawang mga bata at matatandang babae. Ayon sa ilang barangay officials, ang ibang pasyente ay pansamantalang sa labas na lamang umano ng ospital inasikaso habang mayroong dalawampu't limang pasyente ang dinala sa katabing bayan ng Nuro Upi sa Datu Blah District Hospital. Sa report mula sa South Upi Municipal Information Office, more or less nasa seventy o pitungpung katao ang nakaranas ng pagkahilo, pagsusuka at pananakit ng tiyan matapos kumain sa handaan sa ginanap na traditional wedding. Mabilis naman ang naging response ng South Upi L G U led by Mayor Reynalbert Insular sa pangailangan ng mga pasyente, partikular ng mga gamot at sasakyan. Sa kasalukuyan, ayon sa R H U South Upi Maguindanao, ongoing ang pag-examine ng Local Health Authority sa tubig at pagkain na inihanda sa naturang kasalan. Partikular na iniimbestigahan ang inihandang native chicken na niluto sa gata ng niyog na isa umano sa favorite delicacy ng tribong Tiduray na kilala sa tawag nilang Beniton. Para sa M B C T V Network News, ako si R H nineteen, June Di Makutak, sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang kwarenta y dos anyos na lalaki matapos pagbabarilin ito ng dalawang di kilalang gunman sa Sitio San Rafael, Barangay East Calaguiman, Samal, Bataan, alas kwatro kwarenta kahapon. Sa initial report, nilapitan ang biktima ng dalawang gunman na nakasuot ng bonnet at sunod-sunod na pinagbabaril ito. Nang makitang bumulagta ang biktima na kinilalang si Eli Dilumen Matias alias Blue Boy, kwarenta y dos anyos, ay agad na tumakas ang mga salarin. Batay sa police report ng Bataan P N P, ang biktima ay sangkot umano sa illegal na droga at may standing warrant ito sa kasong R A ten five nine one o pagbebenta ng illegal na baril. At naaresto na din ito ng una sa kasong paglabag sa R A six five three nine Anti-Carnapping Act at Section twenty-eight ng R A ten five nine one sa bisa ng warrant of arrest mula sa R T C Branch two zero one, lungsod ng Las Piñas. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng Bataan P N P para matukoy ang nasa likod ng pagpatay sa biktima. Para sa M B C T V Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nakuha ang iba't ibang kalibre ng baril sa dalawang mga miyembro umano ng New People's Army o N P A sa Focus Military Operations ng seventy-ninth Infantry Battalion ng Philippine Army kasama ang kapulisan sa Barangay Pinowayan, bayan ng Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Ayon kay seventy-ninth I B Commander Lieutenant Colonel Arnel Calaugan, nakatanggap na ang mga ito ng report mula sa isang concerned citizens na mayroong armadong grupo na nakita sa lugar. Dagdag pa ni Calaugan, uh, labin anim at labin pitong uh, uh, anyos o sixteen uh, at seventeen years old na pawang mga lalaki ang naaresto at nakuha ang pitong iba't ibang uh, mga barel. Umamin din uh, ang labing-sais anyos na lalaki. Siya rin ang pumatay sa isang lalaki noong March twenty-eight uh, nitong taon. Uh, Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahan naman na maraming mga residente sa bayan ng Catarman ang magkakaroon na ng trabaho kung saan ngayong darating na April thirty ay gagawin sa nasabing bayan ang isang job fair na papangunahan ng DOLE. Ito ay kaugnay sa pagdiriwang ng Labor Day. Ayon sa report ng Catarman Information Office, ay uh, gagawin sa nasabing araw ang isang job fair at program showcase sa nasabing bayan sa Catarman. Magsisimula ito sa alas siyete ng umaga hanggang sa alas singko ng hapon. Ang uh, nasabing DOLE ay magsasagawa ng job fair upang mabigyan ng oportunidad ang pangangailangan ng trabaho na makaempleyo sa mga kumpanya na naghahanap ng mga trabahante. Maliban doon ay magkakaroon rin ng kadiwa ng Pangulo Exhibit, Tupad Payout, Awarding of Livelihood Grants ng DOLE Kabuhayan Program Beneficiaries at nakatakda rin gawin ang iba pang aktibidad sa nasabing bayan kaugnay sa nasabing pagdiriwang kung saan magsisilbi ito na one-stop venue. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.